Sa mundo ng Hunter x Hunter, may mga nilalang na hindi tao, hindi Nen construct, pero mas malakas pa sa karamihan ng mga pro hunters. Ang tawag sa kanila, magical beasts, mga hayop na may supernatural na abilidad, may nakakalipad, nakakapagbago ng anyo at may ilang kayang kumain ng tao ng buo. Totoong hayop sila pero parang galing sa ibang mundo. Sa video na ito, tatalakayin natin kung saan nga ba talaga sila nanggaling. Mga alaga lang ba sila o produkto ng eksperimento? Mga survivor ng isang ancient war na pilit tinatago sa kasaysayan. Number 1, Mike the Zoldyck Guardian Beast. Si Mike ang unang example ng isang kilalang magical beast sa series. Isa siyang gigantic dog, walang Nen aura pero kaya kang lunukin ng buong buo. Ang catch, hindi siya Nen construct, hindi rin mukhang resulta ng mutation. Ayon sa mga Zoldyck family details, si Mike ay bahagi ng isang genetically preserved guard dog breed na sila mismo ang nagdevelop. Sila ay parang ancestral beast weapon ng pamilya. Sa isang flashback, may nakita tayong dalawa pang aso na kasinlaki ni Mike na parang mga kapatid niya at may isa pang monster dog na natutulog sa tabi ni Silva Zoldyck nung kinausap siya ni Killua tungkol kay Alluka. Ibig sabihin, hindi lang si Mike, may buong lahi ng mga halimaw na to na ginagamit ng Zoldyck bilang living security system. Possible na ang lahing to ay inaalagaan ng mga sinaunang Zoldyck at naipasa-pasa sa bawat henerasyon. At dahil super loyal at genetically trained, hindi sila nawala sa bloodline hanggang ngayon. Number 2, Zoldyck Dragon Secret Transport. Yung eksena kung saan dumating sina Silva at Zeno sa Palace Invasion, lumilipad sila sa ibabaw ng isang mahabang dragon. Ang unang impresyon ng karamihan, Nen construct lang yan. Pero teka, walang Nen aura, walang activation gesture, walang kahit anong clue na Nen siya. Ang mas nakaka-curious pa, may saddle at hindi lang sila basta nakasakay. Parang sanay na sanay silang gamitin to. Ito ay nag-uudyok sa isang idea na baka hindi Nen ability ito, kundi isang domesticated magical beast. Baka nga may sariling lahi ng Flying Dragons ang Zoldyck family na ginagamit lang nila sa mga secret mission. Kung si Mike ay tagapagbantay ng lupa, ang Zoldyck Dragon ay tagapagbantay ng himpapawid. Number 3, Bo, Ging's Reptilian Mount. Sa manga, lumabas ang eksena na parang tinapon lang ng iba, pero sobrang importante nito kung iisipin mo. Makikita si Ging Freecss na nakasakay sa isang reptilian creature at ang mas wild pa, yung nilalang na sinasakyan niya ay nakasakay din sa isang dragon na may Pakpak. Ang tanong, saan nanggaling tong mga to? Walang Nen aura, mukhang matalino, sumusunod sa utos ni Ging at obviously hindi normal na hayop. Malaki ang chance na si Ging ay nakahanap ng mga beast na to sa mga lugar na hindi naaabot ng ibang tao. Baka sa malalayong bundok, lost ruins o pati sa border ng Dark Continent. Kung hunter ka tulad ni Ging at gusto mong gumala sa mga lugar na delikado, kailangan mo talaga ng ganitong transportasyon na mas mapagkakatiwalaan mo kesa sa technology. Number 4, Kiriko, the Shape-Shifting Race. Ang Kiriko ay isa sa pinaka-interesanteng magical beast sa buong series. Marunong magsalita, marunong magbago ng anyo, marunong manggaya ng tao at may advanced intelligence. At ang catch, hindi nila ginagamit ang Nen para dito. Natural na kakayahan ito ng lahi nila. Sa Hunterpedia, pinapakita na sila ay talagang isang shapeshifter species. Parang natural na mystic ng Marvel pero hayop. Ngayon, balik tayo kay Youpi, isa sa Royal Guards ni Meruem. Siya lang sa tatlo na hindi galing sa human DNA. Ang itsura niya malapit sa Kiriko. May malaking katawan, may parehas na itsura ng paa, may anyo ng hayop at tao. Marunong mag-transform, magpalabas ng pakpak, lumaki ang katawan at baguhin ang hugis. Ayon sa Hunterpedia, ang Chimera Ant Queen ay posibleng nakalunok ng Kiriko, kaya naipasa ito kay Youpi. Ibig sabihin, ang pagiging magical beast base ni Youpi ay hindi pwedeng direktang konektado sa isang lahing Kiriko at ang kanyang extreme rage-based transformation baka hindi lang Nen, kundi natural power na boosted ng Nen. Number 5, Pouf and the Hypnosis Butterfly Connection. Si Shia Pouf, bukod sa pagiging sobrang loyal at creepy kay Meruem, may isa pang skill, ang Hypnotic Wing Scales na kayang magmanipulate ng isipan ng buong bayan. Pamilyar ba? Dapat lang. Sa Milsy Wetlands noong Hunter Exam, nakita natin ang Hypnosis Butterfly, isang maliit na hayop na kaya magpakalma ng utak gamit ang wing dust. So anong ibig sabihin nito? Possible na isa rin ito sa mga kinain ng Chimera Ant Queen at nadala kay Pouf ang katangian. Kung si Youpi ay may Kiriko DNA, si Pouf naman ay kombinasyon ng Hypnosis Butterfly at iba pang insectoid magical beast. At ngayon, saan nga ba sila nanggaling? Ito ang 3 strongest theories. Number 1, isolated regions, gaya ng Mount Kukuroo, mga lugar na pagmamayari ng matataas na pamilya, gaya ng Zoldyck, hindi pinapasok ng outsiders. Posibleng dito inaalagaan at tinago ang mga lahi ng magical beasts at baka sa tagal ng panahon na preserve nila ang lahi hanggang ngayon. Number 2, unmapped zones, gaya ng Greed Island. Ang Greed Island ay hindi lang game, isang totoong isla na puno ng mga halimaw.
Cyclops, Bubble Horse, Radio Rat, lahat sila ay weird at parang enchanted beast. Ayon sa theory, baka si Ging ang naglikom ng mga halimaw na to at ikinulong sa isang game environment para hindi maabuso sa labas at para mas protektahan ang balance ng mundo. Number 3, Dark Continent, the source of all beasts. At syempre, pinakasolid na pinagmulan, Dark Continent. Dito nanggaling ang Chimera Ants. At ayon sa expedition data, lahat ng ancient magical creatures ay originally galing dito. May even fan theory na pati ang tao ay nanggaling sa Dark Continent at nag-migrate lang sa known world para mabuhay. Kung totoo to, baka hindi lang sila hayop, baka sila ang mga sinaunang nilalang at ang mundo ng Hunter x Hunter ngayon ay isa lang safe zone na tinakasan nila. Mga alaga lang ba talaga sila o mga supernatural beings na may ginagampanang papel sa ancient history ng mundo? Kung ikaw ba ay bibigyan ng isa sa kanila, alin ang pipiliin mo? Si Mike ang ultimate tagapagtanggol, ang Zoldyck dragon na panglipad, o si Bo ang loyal reptilian mount? I-comment mo ang sagot mo at kung bakit. At kung gusto mo pang malaman ang pinakadelikadong magical beast na naitala sa Hunter Association, abangan ang susunod nating video. At kung nagustuhan mo to, i-like, i-follow at i-share mo na rin para hindi ka mahuli sa mga susunod na theory drops tungkol sa Hunter x Hunter.